Hi guys! Dito kami nagpapalit ng tire itong kotse ng amo. Dito kami sa Emirat Car Service. Kasi yan, nakipag-transact na yung kasama ko sa amo kung magkano yung amount ng ipapalit. Apat na kotse po, ay apat na car po yung pinalitan. Apat na gulong ng car yung pinalitan namin. Kaya habang nag-antay, ito ako. Simpleng salpe-salpe lang. Yan yung mga paninda nila guys. Tsaka may mga safety mark pala sa loob, no? Yan, nag-aantay ako doon habang pinapalitan. Ang mahal pala dito guys. Kaya habang nag-aantay ako, I realize na pag may pera ka talaga, maganda talaga sa negosyo. So, alam nyo, ang dami-daming sasakyan dito sa Middle East. Ito ang karamihan na negosyo ng mga mayayaman. Yung brand ng gulong na pinalit is yung Dunlop made in Korea. Then may made in Japan, may made in US, pero ang mahal pala guys. Just imagine, yung apat na gulong na to is 9,000 plus. Tapos yung charge, bali 2,200 yung nabayaran lang. Kaysa yung doon sa promo na isa, yung made in US na car is ano, nasa promotion nila is 224. Promo na po yun. Kaya ganun pala yung mga mayayaman dito, no? Kaya ano ka talaga. Ang galing din ng mga trabahante nila dito guys. Magaling din mag-ayos at saka maglagay ng mga ano, pulido. Yan, may yung hinihigpitan na yung bawat tire kung paano.
Inihigpitan pa yan kasi ano, patapos na. Kaya habang inaayos at saka ano is to the ano naman ako, to the antay. <laughs> Yan po guys, tingnan nyo. Oh. Ang galing ng mga tao dyan na mag-aayos. Pero malaki yung, just imagine, malaki yung area. Mayaman siguro yung may-ari. Kasi pati yung gasolinahan eh sa kanila din yun. Kaya natapos na, going home na kami. Yan naman yung papakita kong way. Papunta sa bahay. Tamang biyahe lang. Okay? Kasi sinama ako kasi nag-ano kami dyan the time eh. Lumabas. Kaya, yun, binigyan kami ni amo ng assignment kung ano yung gagawin namin. Kung ano yung pinagawa sa amin. Instead na lalabas ka lang kasi dapat sana hindi ka madisturbo. Dahil oras mo na yung naantay mo. Tsaka hawak mo. Pero binigyan pa kami ng trabaho. Yan. Ito guys, ganito kalinaw pagkagabi. Hindi masyadong traffic. Wala masyadong traffic dito. Guys, sa ano. <laughs> Wala masyadong traffic dito.
Lumayas na sila.
Dito guys, kaya ganun na ano, na anong tawag doon? Hawak namin yung daan. Ayun. Yan. Naantok na yung kasama ko. Ko naman si selfie-selfie. Parang ano no? Parang ang tawag doon? Pabilisan. <laughs> Yan, minamadali na kami umuwi kasi bakit hindi pa daw tapos yung pinagawa sa amin. Hindi naman ho kasi madali-dali guys. Just imagine, isang oras at kalahati naman ho ang paglagay nun. Hindi ho basta-basta. Kasi kailangan talaga nilang pag-aralan pa kung paano yung pagka ano ng tari yan eh. Tapos buhay ng tao yung naka ano dyan, nakasalalay habang nagda-drive ka, di ba? Kaya talagang kailangan na i-safety. So, kung sino yun dito sa UAE, Sharjah, boundary ng Ajman, Sharjah area, Just comment below. Nakikita nyo kung saang lugar ito. Nilalakbay namin papunta yan dito sa Astagarafa 2, Phase 2. Yan yung binabaybay namin na linya. Yan kasi guys, daanan kasi yan ng eroplano. Kaya may mga ganyang signboard. Yung ilaw na papitik-pitik dyan sa gilid na marami. Kasi dumadaan dyan yung eroplano. Yung national flight lang, biyaheng Saudi, biyaheng dito lang, only Middle East. Kaya dyan, may airport po dyan sa dinaanan namin na yan, papunta dito sa bahay namin. Kaya ganyan yung ano, yung mga ilaw. Tingnan niyo yung ilaw dito guys ha. Kulay dilaw. Diba? Kahit kulay dilaw yung ilaw na yan, eh, hindi naman no nakasagabal yan sa mga biyahero, yung mga driver. Pero ha, bihira ka lang maka-record dito ng mga disgrasya guys, kasi alam bakit, disiplinado yung mga driver dito talaga. Kahit parang ano nga eh, mas malinaw pa nga yung ilaw sa atin ha, pero marami pang nagrambulan sa Pinas, especially dyan sa flyover, sa crossing area, Mandaluyong, ganun. Ay dito, o, tingnan nyo naman, ilaw lang, mas malakas pa yung mga ilaw sa mga bahay-bahay kasi maraming ilaw na nilalagay sa bahay-bahay. Hindi katulad dito sa dinaanan namin na yung ilaw dyan, ang tataas pa ng poste, tas kulay dilaw pa. Tingnan nyo naman guys, saan kayo nakakita ng ano, yung napaka ano yung daan, yung walang masyadong sasakyan. Maganda yung pagbiyahe mo dahil pa isa-isa lang, ganyan, hindi yung traffic. Pero kahit ganoon pa man, ay kailangan natin ng mag-ingat sa pagmaniho. Siyempre, dito tayo sa ibayong dagat, di ba? Kaya, ayan. Yan yung, ito yung sinasabi ko sa inyo guys, na ilaw ng ano, ng eroplano. Kasi may works and ano, area dyan, yung mga sasakyan. Yung kalsada, tinatrabaho ng mga DPWH nila dito. Kaya may, sa kabila po niyan, may mga ganyan po na signboard. O, tingnan nyo. Pero, Yung ilaw talaga dyan nakikita niyo sa tabi na yan, sa gilid mismo ng kalsada is yan yung ilaw talaga ng side mirror ng eroplano. Kasi airport na yan dyan sa kabila na yan, airport na yan sa left. Sa tinututukan ko ng kamera dyan yung airport area. Kaya road trip. Pa-trip-trip papunta sa bahay. Kung gaano, tingnan niyo guys kung gaano kalayo galing doon sa pinaggawaan namin ng ano is 45 minutes away from home. O just imagine, biyahehan pa namin ng ganong oras yun. Kaya, ay, sa awa ng Panginoon, dumating din naman ang maayos. So, ito ako. Thank you for watching.